Hey! Maulang hapon po sa ating lahat. Ngayong hapon nga po ay pupunta na ako ng Maddela dahil kinakailangan na nating bumalik doon para magtrabaho. Dito pa nga lang po sa Casiguran ay basang-basa na ako. Buti na nga lang manipis pa yung damit na sinuot natin. Akala ko nga hanggang doon sa Maddela umuulan na rin. Kasi kanina bago ako umalis, maaraw naman doon sa amin. At nang pagsalubong ko dito sa Casiguran ay ayun na nga, bumuhos na ang malakas na ulan. At pagkalampas ko nga dun sa Casiguran, ayun, puro ambon na lang. At heto na ngayon, nandito na ako sa Caloocan, Barangay Dinadiawan. At habang paakyat nga ako dito sa matarik na daan, ay may nakita akong mga bato. Hinintuan ko na at pinulot ko na kagad at baka kasi makadisgrasya pa ng iba. Dahil paakyat nga ito at biglang liliko. Kaya kapag mabilis talaga yung takbo mo dito at ganito karaming bato ay talaga namang madidisgrasya ka dito. Kaya palagi po tayo mag-iingat, lalong lalo na sa mga katulad ko na bumabiyahe pa sa malayo. At pagkatapos ko nga malinis ay umalis na ako at pupunta nga ako dito bumibili ng mama na taluan pagtawagin sa Ifugao. Barangay Caloocan pa nga din po ito. At syempre shout out na rin po natin yung mga brother and sister natin dito dahil may church nga rin tayo dito. At ilang sandali na nga lang ay umalis na rin ako dito dahil naisip ko nga rin baka kasi uulan pa dun sa may bundok na daraanan ko. At naisip ko nga baka gabihin pa ako dahil delikado doon sa may mga bundok. Bale isang oras pa nga po ang tatrabilin ko hanggang doon sa Maddela hanggang dito. At dito nga kung mapapansin nyo, tuyong-tuyo na yung damit ko. Na kanina lang, basang-basa. Manipis lang kasi ito kaya mabilis lang matuyo. Naisip ko nga na ito yung susuot ko dahil mainit. Pero hindi ko alam na uulanin pala ako. Pero buti na lang talaga ito yung naisuot ko. At pagkatapos ko nga bumili dito ay umalis na rin po ko kaagad. At ito nga pong dinadaanan ko ngayon ay malapit na sa boundary. At mga ilang segundo na nga lang po ay nandun na tayo. Hindi ko na nga po nakuhanan ng video kasi nakalimutan ko. <laughs> Dito nga po pala sa part na to ay mahalata natin na maganda na yung panahon. Naisip ko nga po na baka hindi talaga umulan dito. At hanggang mamaya po ay talagang titirik na naman yung araw. At heto na po, nandito na tayo sa may tulay. Napakaganda ng tanawin dito, napakasolid. At sobrang napakaganda na ng panahon dahil nakatirik na nga talaga yung araw. At ang oras ko nga po dito ay alas singko na ng hapon. At heto nga'y huminto na naman po ako dahil sa nakita ko dito na napakagandang view. Makikita po talaga natin yung buong Maddela at napakalawak na kapatagan at nakapalibot, nakabundukan. Barangay Kabuan nga po ito. Madadaanan nga po natin ito kapag dito tayo dumaan sa San Pedro. At ito na rin po yung sign na malapit na tayo sa pupuntahan natin ngayon. At paalala na rin po, hindi po gala talaga yung pinunta ko rito, kundi para magtrabaho. Kinukunan ko lang po ng video yung mga nadadaanan ko.
Solid dito guys.
At para naman po kahit papano ay may mai-share ako sa inyo.
Mawawala yung pagod mo.
At maigala ko po kayo sa pamamaraan na alam ko.
Grabe.
At heto na nga po, nandito na ako sa San Pedro. Inayos ko na rin po yung camera ko para makuhanan ko. At syempre, para makita rin po natin yung ganda ng San Pedro. At dito sa may tulay, napakarami nga pong tao dito tuwing hapon. Dito po sila nagja-jogging at nagtatambay dahil sa napakagandang tanawin at napaka-presko. Medyo may kahabaan nga din po itong tulay na to, kaya napaka-solid dito. Minsan nga ginagawa nilang karerahan to. At kung hindi nyo po makontrol yung throttle nyo dito ay talaga namang mapipiga ninyo. Kaya ingat po tayo palagi, saan man tayo patungo, malapit man o malayo, basta ang mahalaga, safe tayo. Dahil ang tunay na finish line ay yung makarating tayo ng buong buo at ligtas at payapa. At syempre, walang pag-aalinlangan. At ito nga rin po yung maipapayo ko, lagi po tayo magbaon ng pagpapakumbaba at mapagbigay sa kalsada. Sa madaling salita, dapat humble lang po tayo. At sa oras po na to, namnamin po natin ng sabay-sabay ang ganda ng mundo.
Di pinapansin, ingay sa tabi, magulong kapaligiran, sa'yo lang ang tingin. Di pinapansin, ika'y paiikutin ng dahan-dahan lang, sa gitna man ng daan.
So ayan po, malapit na tayo dun sa pinagtatrabahuan ko. Kaya paano po ba yan? Hanggang dito na lang po. Next time na lang po ulit. At syempre, sana po nag-enjoy kayo sa video na to na kahit papano ay naigala ko po kayo sa pamamaraan na alam ko na kagaya po nito. Maraming salamat nga po sa patuloy na suporta at sa pagtangkilik ng aking mga video. At hanggang dito na nga lang po. Ingat po tayo palagi. Bye bye!